Yan, kala mo sa Cubao lang may C O D. Meron dito sa Taytay, oh. Napakaganda, oh. Paskong Pasko dito sa amin, sa Taytay Rizal. Tignan mo ang aming palengke, oh. Ayan, oh. At meron pa dito C O D. Teka, mamaya papakita ko sa inyo. Wait lang.
Pakita ko muna sa inyo tong entrance pagpasok sa palengke. O, di ba napakaganda? Talagang maiengganyo kang pumunta eh. At dito nga pala nakapwesto yung C O D na yan. O, di ba madali yan tandaan at pagpasok mo nga dito eh, napakaraming pagkain. At sa mga hindi pala nakakaalam, eh, ito nga palang Taytay Rizal ay kilala bilang Garments Capital of the Philippines at narito rin ang Tiangge Capital. Kaya napakaraming negosyanteng pumupunta dito para mamili ng kanilang mga paninda. At alam nyo ba, hindi mo kayang libutin na isang araw itong buong tiyanggian dito dahil napakalaki nito at napakaraming paninda at napakamumura pa talaga. Kaya ngayon magpapasko, ano pang hinihintay mo? Dumayo kayo dito sa amin sa Taytay Rizal. Welcome na welcome kayo, lalo na itong ginagawang C O D nito para makita nyo kahit abutin kayo ng gabi, huwag kayong mag-alala dahil ang umpisa ng C O D nito ay six P M hanggang ten P M at napakaraming pagkain, di ba? O tara, papakita ko na sa iyo ang buong kabuuan nitong C O D na to para ma-enjoy mo naman.
Yan, kala mo sa Cubao lang may C O D. Meron dito sa Taytay, oh. Napakaganda, oh.
Ang tunay na kahulugan ng Pasko ay pag-ibig. Ang tunay na regalo sa araw ng Pasko ay si Hesu Kristo. Tanggapin ang iyong puso, Panginoon ng buhay mo.
Mano po, Lola Oni. Merry Christmas po.
Salamat, iho. Merry Christmas din.
Mano po, Mayor? Maligayang Pasko po.
Uy, Merry Christmas din. At naway pagpalain ka ng Diyos. Ipagdiwang, ipagdiwang, araw ng may kapal, upang manatili sa atin ang kapalaran at mako'y manalangin sa kapayapaan. Mano po, Mayor, Mano po, Mayor, narito kami ngayon, umaabot sa iyong kamay. Igalang natin ang ating mga magulang sa lahat ng oras. Respeto at pagmamahal ay ialay habang sila'y nabubuhay.